Ah, mga kakuls, oh. Dito na tayo. Layo pa yata. May dala pa naman tayong bike kaya mga kakuls. Ahon-ahon pala ito.
Mamaya ka na hayaan mo maglaba.
Oh. Kaya mga kakuls, yung aking dadaanan. Oh, papunta pa doon. Oh. Hirap pala dito bumaba mga kakuls. Kasama ko pagkakabit ng
Nasaan ka na po?
andito na sa may tabing ilog. <laughs>
Ilog ka na. Nakababa ka na ba ng sampalukan?
Dito ako dumaan sa may kina ano. Sino ito? Kina Apple.
Okay, sige, aabangan kita dito ay. Na ako.
Taas pala ito.
Nakakarating dito, kaya hindi mo pa alam.
Ay, Roger. Wala man tao dito. Puro ilog man ito.
Yan ang gusto ko, yung nahihirapan ka. <laughs>
Ay, nako. Tayo mga kakuls. So, dinaanan ko yun. No? Taas oh. Mga kakuls.
Dapat nasa mainit.
Kakabit ng solar.
Yun. Tama. Sige. Tama yan, tama. Basta importante yung ano, yung panel niya.
Wala dyan yung kanyang anak. Pamangkin niya anak dyan. Pero alam na nakakabit ng solar yan. Si Gina ang aking pin... Si Gina ang pinamahala ko dyan. Anak ng may-ari. Oo. Pinapapako nung ama kaya.
Yun, oh.
Magagalit yung may-ari pag tumulo dyan.
Lalagyan ng bulkasil.
Magagalit ang may-ari niyan.
<laughs>
Nilagyan.
Sagot ko yung ilaw, yung pagpupunta sa bubong, hindi ko sagot.
Ah.
Nilagyan naman ng ano, ng ano, ng tawag dito.
Baka magalit yung may-ari.
Nilagyan ng umbrella.
Isa lang isa. May, may ano yun, may takip. Bakit titignan mo yung walang tutulo ha? Yan. Diyan, may kasama dyan. Kasama. Magaan-gaan. Pel, hawak eh. Ako yung videographer eh.
Ay, ang tamad mo eh.
<laughs> Hindi, kinabit ko na nga yung ano. Yun oh.
Joke lang.
Oh. Ah. Ay kung ako'y payat-payat pa, ako ang nakakambit yan eh. Tumaba na eh.
Yan!
Ah, also.
Kaya pa ba?
Ah, matibay pa. Matibay pa.
Oy, sana, solar.
Baba. Oo, no. Yun oh. Oh. Mga coach.
Ingat ha, ingat.
Kaunti pa. Akyat pa ng kaunti.
Yan.
Yun.
Video ba yan?
Oh, video P L.
Sige. Okay, picture natin. Ipiniprint eh. Sa G P S.
Ah, uh, bahay oh. Sitio Boracay.
Anak Menining.
Ano? Ilaw.
Nakabit na ba yan? Naalagay na yung mga...
Ha?
Na, ay ilalagay ko sa nantis yan. Pag hindi puno ang nantis ng solar, solar.
Simangot na si P L kanina eh, sa picture eh.
Paparino na pati ako, pati clean up yung pinabayaan.
Nakasimangot na. Yung picture ng dalawang ano, dalawang tanod nakasimangot.
Ngayon lang yun kasi napasabay. Pero kung hindi paspasan, ay. Pero, pero dapat hindi talaga pabayaan. Ako ang namumroblema. Wala na tayong clean up ng tanghali. Umaga lang yun.
Hmm. Niwan ko na nga P L yung aking tinatabas. Mamaya ko na titry sa gabi.
Ay, mamayang gabi, nandun kayo. Pati kayo wala eh, teka.
Wala, marami na doon. Baka, magka, baka tayo magkapalit-palit na ng mukha doon. Marami na.
Hindi ang iyong tao doon.
Baka mapalit na kami ng mukha.
Sino ang mamaya?
Yan.
Sino ang mamaya? Oh, alangan naman yung pa rin. Hindi, sa kanya pa rin.
Isang ar- araw-araw lang yun, isang araw ah. Tig isang araw.
Anong group mo?
Hirap pagkabit mga kulso. Ito, ang alala sa ilalim mo. Oh.
Gusto yung na uniform namin saka hindi pagpalitan yan.
Hmm. May liwanag na yan namin gabi. Mga kakuls.
Kaya nga nilagyan ng ilaw para kayo ay kahit kumayo, kumayo, magdamag.
Hmm. Kabit na. Kakaunti na. Ito yung mga kakuls.
Mga konti na bang, wala pang nakalagay.
Ayun, meron na. Kaya mga kakuls.
Kaya samahin mo na si Junjun.
Kakabit ng ilaw.
Mabilis-bilis ka magpatakbo.
Ikaw na lang.
Siya na nga yan.
Para lumiwanag ang buhay ng taga Boracay. Nalagay ng solar mga ka-COOLS.
Ah, iba't iba pala ang
Sa pamilya niya, thank you.
Wow! Sarap ng ulam.
Kain na.
Sinigang.
Kain ako.
Oh.
Kain ako na ka na. Kain na, Pel.
Yun lang, oh.
Sarap. Tama nga naman mga kakuls.
Tanghalian nyo kayo.
Pakain pa oh.
Tinira na ng mga trabahador.
Sugpo pa.
Daan pang mami, ang iyong mami at daddy mo kapatid. Pamangkin.
Oo.
Tabi ka nga sa tabi ng ano ilog, ay hipon ay nangunguha lang hipon diyan.
Pinamasan ko yung mga gulay dun sa Nantesol. Kami lang dalawa ni Mapi. Si Mapi nagmap, ako ang nagwalis.
Ay, ay dapat ay ito ay baka. Sabi ni Kap, ah, baka daw ang ila.
Ay, wala pa man tayong pichay ah.
Ah, wala pang tanim nga ano.
Ah, pechay nga pala.
Ayun, ang nakalimutan ko sa bayan. Bibili. Kaya gusto kong magbayan, bibili ako pichay.
Huwag na, tita. Tita, wag na. Meron akong
At
Hindi nga
buto.
mustasa. Ha?
hindi nga pwede, kailangan ay tanim.
Ay, sige, sige.
Mo, si Rene.
Sige, sige. At sabi ko eh, yung
Tanim daw ang kailangan, hindi bili.
Ala- alam nyo ba, pasensya na kayo ha, kung lagi akong biglang nagpapatawag.
Hmm.
Kasi tayo, tayo naman sa gardening ay late at hindi tayo, uh, negative tayo sa gardening.
Hmm. Oh.
Pero tayo may positive sa mga activities na binibigay ng barangay na ano, meron tayong puno, meron tayong solar.
Hmm.
O di ba, di na masama yun ano.
wala kasi tayong ano, pananim. At ako na yung pananim ko.